Ituring bilang pambansang prioridad ang pagtugon sa teen pregnancy. Yan ang matatagpuan sa unang pahina ng substitute bill na inihain ni Senador Risa Hontiveros bilang sagot sa mga kritiko ng kanyang Senate Bill 1979. Nitong Miyerkules, pitong mambabatas ang nagkalas ng suporta sa orihinal na bersyon ng Prevention of Adolescent Pregnancy Act sa gitna ng debate sa Comprehensive Sexuality Education o CSE. Sa bagong bersyon, nilinaw ni Hontiveros na para sa mga estudyante na 10 years old pataas ang programa. Yan ay matapos kumalat ang video ng advocacy group na Project Dalisay hinggil sa posibilidad na maituro ang mga sensitibong paksa gaya ng masturbation sa mga bata na edad 0 to 4. Sa ilalim ng Section 6 ng substitute bill ni Hontiveros, malinaw na nakasaad na magiging batayan ng Comprehensive Sexuality Education ang Reproductive Health Law. Tinanggal na rin dito ang probisyon hinggil sa pagbase sa international standards na pinag-ugatan ng oposisyon ng marami. Magiging pamantayan din nila ang Republic Act 9710 o ang Magna Carta of Women at gaya ng unang bersyon, wala ang salitang masturbation. Malinaw din na itinuturing ang maagang pagbubuntis bilang health issue at ang mga panganib na dala nito sa mga babae. Kailangan din ng parental consent ng mga bata na may edad 15 pababa para magka-access sa sexual and reproductive health services. Nariyan pa rin ang probisyon na dapat naaayon sa edad at kultura ang implementasyon ng CSE. Sa kabila ng substitute bill, nanindigan naman si Hontiveros na walang mali sa committee report ng Adolescent Pregnancy Prevention Bill.
Pag-aralan ninyo dahil tinutugunan nitong substitute bill yung ilan sa pinakaimportanteng objections sa bill.
Giit ng mambabatas, walang epekto ang pagbawi ng pitong senador ng kanilang pirma dahil nasa plenaryo na ang bill. Sinagot niya rin ang sinabi ni Senador Joel Villanueva na nakabubudol ang mungkahi dahil maganda lang daw ang title pero quote, "The devil is in the details."
Ang totoong pangbubudol ay yung mga nagkalat ng disinformation at nanakot sa ating sambayanan sa pamamagitan ng kanilang social media operations.
Sa isang text message, sinabi ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno ng grupong Project Dalisay na babasahin pa nila ang bagong bersyon. Pag-aaralan din daw ito ni Pangulong Bongbong Marcos na una nang nagbanta na haharangin niya ang panukala kung hindi magbabago ang ilang probisyon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.